Yun guys, mag-ano tayo nito, itong gulay na to. Hindi ko alam kung anong ano to sa atin, pangalan. Yan oh. Ito yun. Buto. Yan yung ano, lulutuin, kakainin. Galing dito sa loob. Apat siya, yung laman niya. Ganyan. Kala mo Baguio beans, no? Hmm. Ito maganda na kainin sa may mga ano, sakit na cancer, ganyan. Yung iba lima ang laman. Madali lang naman siya ano yun, buksan. Ganun mo lang. Oh. Ayan na. Um, lima ang laman. Ayan siya. Ito apat lang yun laman, oh. Malalaki naman siya. Hindi ko alam kung magulang ba to o bata pa. Bigay lang po to sa amin. Doon sa may garden. Marami siguro siyang ganito. So, binigyan kami guys. Doon sa may garden namin, sa bakasyonan, ano po yun, yung may libre doon na ano, tuwing Friday, may nagbibigay doon na isang nagtatrabaho doon sa Budsel, ano yun, isang truck, magdadala yun ng pagkain doon para, para doon sa mga ano, tao. Libre yun siya.
Yung mga ano yun, yung bang mga pagkain na madali na siyang ma-expired ng ilang araw, ganun. Kaysa naman itapon nila. So, pinamimigay nila yun. Kaya maganda naman yun naisip ng may-ari ng supermarket. Talagang pagpapalain sila ni Lord kasi ginagawa nilang tumulong sa kapwa. Masarap kasi tumulong kung maitutulong ka. Sarap yung ikaw ang tumutulong kaysa sa ikaw ang tulungan. Kung walang maitutulong, ay wala talaga. Tulad ko ngayon, wala na akong maitutulong. Kasi kailangan ko ng more time sa aking sakit, sa aking ano, kailangan ng pera kasi magastos sa pagkain, magastos ako. Mga pangangailangan ko no, ng ano, minsan yung gamot. May gamot kasi hindi libre sa gobyerno dito. Kailangan mong bilhin. Hindi naman lahat libre. So guys, to ito ang ano, maganda daw sa mga ano, sakit na cancer. Kaya subukan nyo itong kumain ng ganito. Sa atin meron to. Mga erche, erche, yung mga buto, mga buto-buto. Baguio beans, mga buto niyan, tsaka yung mga mga liso-liso ba? Munggo, mga, mga green, pula, sa lahat na. Maganda daw po yun. Yun ang sabi ng doktor. Tulad ng ganito. Mm. Yan. Dapat nakakakain natin ito. Masarap naman din siya kung uh, iluluto mo ito ng maayos. So, haluan mo na kung anong gusto mong ihalo. Anong gusto mong luto. Ay, ko.
Yung mga hindi ko nakakain noon, nakakain ko na po ngayon. Hindi naman lahat. Ang ulay, hindi yung ano, noon hindi ko pa na titikman. Maganda din daw po yung sa, sa ano, sa may sakit na cancer. Kaya, yaan, paunti-unti itatry natin yan. Iba na ang buhay kapag may sakit ka. Yung hindi mo ginagawa noon, nagagawa mo na. Nagiging ano ka, yung may disiplina ka na sa sarili mo. Noon wala, sige-sige lang. Hindi natin iniisip ang mga importante sa buhay na pangalagaan din yung ating kalusugan. Akala okay lang, work, work, napapabayaan ang sarili. Wala nang panahon sa iba. Kasi puro trabaho, puro iniisip yung mga hindi dapat isipin, hindi dapat uh, gawin. Yung sarili nakakalimutan na kasi mas inuuna yung iba. Kaya maganda rin yun yung nababalance mo yung sarili mo. Huwag kalimutan yung mga bagay na yun kasi napaka-importante pala. Kaya pag may binibigyan tayo ng mga pagsubok na ganito kasi na nakakalimot na tayo. Nakakalimot sa Panginoon, nakakalimot sa mga sa, sa sarili natin, yung dapat gawin, yung importante, na mas mahalaga. Kahit anong meron ka, wala yan. Pag nagkasakit ka na, baliwala na. Kaya importante, enjoy your life, magsaya-saya ng ano, hindi puro ano, problema at work. Ang stress ay malas, mas malakas makapasira sa kalusugan natin, guys. Kaya iwasan natin ito.
Iwasan natin ang mga ma-stress dahil naaapektuhan yung ating sarili, ating katawan. Kaya dyan sa may mga cancer, sa may mga sakit, laban lang. Sa Bisaya pa, ayaw luya-luya. Labanan mo yung mga pagsubok na yan. Kahit anong klaseng stage pa yan. Ang importante, manalig ka sa Panginoon, magbalik loob ka, lumaban ka, huwag kang maging mahina, at huwag mong isipin na may sakit ka. Lagi mo isipin na pinapagaling ka ni Lord, na may milagrong gagawin sa'yo. Kasi yun ang importante, siya lang nakakaalam sa buhay natin. Siya yung the best healer. Yung mga doktor, mga gamot, binigay na ni Lord yan bago siya umakyat. Sa taas, ginawa niya yan yung mga problema natin dito kasi may katawan tayo, panlupa. Ginawa niya yun para pamproteksyon sa atin, panggamot. Dahil tayo, nananalangin tayo. Humingi tayo ng saklolo sa Kanya. Sinagot niya na. Yun lang, gagawin mo. Gawin mo magpagamot, huwag kang matatakot. Baka huli na ang lahat bago mo malaman at malala na. Tulad natin, nung araw ay, ano po ako, malakas lagi, hindi nadu-, nag, hindi nadudoktor, hindi nagpapagamot ganun, kasi wala naman akong sakit talaga as in. Ito, biglaan lang. Kaya, mahirap na meron ka palang sakit, hindi mo alam. Kasi, akala natin malakas tayo. Kaya importante din pala nagpapagamot, nagpapasuri. Kahit walang naramdaman, magpapasuri sa doktor. Para sa ganun, eh, malaman mo yung health mo, malaman mo yung kalusugan mo, mapaghandaan mo, magamot mo, at hindi na lumala pa. Kaya mahirap po guys na ano, maging pabaya tayo. Dahil isa lang ang ating katawan. Pag ito bumigay, wala na. Kaya kailangan guys, huwag natin pabayaan yung bigay ng Diyos sa atin.
Kaya sana maging aral sa inyo, kami may mga sakit, at makinig sana kayo para sa ganun maging maganda at humaba ang buhay nyo, humaba ang buhay natin. Mahirap ang may sakit, lalo na kung wala kang pera. Yun na. Kaya pag may pera naman kayo, paghandaan nyo rin yung sarili nyo. Kaya kayo nagtatrabaho dahil kasama din yan sa paghahanda, hindi lamang doon sa gusto natin. Doon, hindi, gusto, hindi doon sa mga bagay-bagay lamang. Paghandaan nyo, pag-ipunan nyo yung sarili nyo, yung health nyo. Mag-apply na kayo ng mga PhilHealth, kung ano pa mga insurance diyan. Kasi yan, mapapakinabangan nyo. Kung hindi man kayo makakaipon sa bahay, sa ano nyo, sarili, kung nag- may hinuhulugan ka, yan, mauobliga ka. Sa balang araw, may maipon mo yun, para ka lang nag-iipon. Balang araw, mapapakinabangan mo. Hindi ka magsisisi. Kasi pag nasa atin yung pera, nasa kamay natin, guys, ano siya, yung nauubos. Nabibili natin kung ano, kasi hindi nat-, hindi natin naiisip yung mga bagay na importante. Tulad ng ating health. Ang kalusugan ang importante, guys. Kasi ito yung, yun, kailangan natin. Gumagana. Kaya kailangan talaga na mag-ipon para sa sarili. Tsaka iwasan na yung mga utang-utang na hindi, wala namang kabuluhan. Uutang ka lang eh dahil gusto mo pang-birthday, pang-piyesta, o pang, pang ano pang okasyon dyan. Hindi na dapat. Ang ihanda mo doon, kung itinatago mo yan at eh, sinisave mo sa bangko or insurance mo, mas malaking bagay pa, guys. Kaya yung mga nagwo-work, nagpakasubsob sa trabaho, sana ganun ang ginagawa nila. Para pagdating ng panahon, ay aanihin yung kapaguran mo, magpahinga ka man, hindi ka na magtatrabaho, ay may makukuha ka, may matatanggap ka. Kasi, yun, nag-ipon ka eh. Hindi mo hinayaan na ano, na Naging pabaya ka, kinalimutan yung sarili mo. Kaya importante talaga pala na huwag natin kakalimutan ang ating sarili. Kaya guys, sana makinig kayo sa mga nagpapayo. Kasi na-experience namin guys, ang may sakit talagang hindi maganda, hindi, hindi, hindi madali kapag dumating sa atin yung mga sakit. Tapos, ba't yung bulsa natin walang laman, mas lalong uh, mahirap yun. Di bali magkasakit ka, kung insured ka na mayroon kang pera, may matusto sa gusto mo, sa panggamot, ayun ay makakabawas ng stress, ng alalahanin, pati yung pamilya mo. Hindi mo mabibigyan ng stress din. Hindi yung mababaon ka sa utang. Kaya habang magtatrabaho, pundar kayo ng pundar. Pundar, magpundar kayo ng lupa. Dahil ang lupa hindi nabubulok. Ito tumataas ang presyo. Tapos magnegosyo kayo na naaayon yung tamang negosyo. Yung talagang negosyo na ano, talagang yung pinagkaloob ng Diyos sa inyo. Kung anong gusto, anong talent nyo, anong ano nyo. Para sa ganun eh, magtagumpay kayo. Tsaka focus sa inyong gagawin. Hindi yung jamming-jamming, magnegosyo ka tas haluan mo ng ano, ng kalayawan, yung happy dito, happy doon, barkada doon, barkada dito. Uh, haluan mo pa ng masama, mambabae ka pa, manlalaki ka pa, man, ah, ganun. Yun ang hindi maganda dahil ang negosyo mo talaga, walang mangyayari sa iyo. Pata- patitikimin ka lang yan ng ilang taon or buwan. Sunod niyan guys, wala na. Hindi mo na mamalayan, unti-unting nawawala. Ganon din ang buhay. Kapag pinabayaan mo, unti-unti din itong kalakasan natin nawawala. Kaya importante guys yung ano, yung maging matalino tayo, nag-iisip tayo. Iniisip natin yung bukas, hindi lang yung ngayon. Yung pinaghahandaan natin.
Yung alam mo yung gagawin mo. Kaya, yan, mauubos na guys. Oh. Tatapos na. Kaya guys, wala namang imposible sa Panginoon kapag tayo lumapit sa Kanya at uh, humingi tayo ng guide sa Lolo kasi siya lang nakakaalam. Si Lord lang ang makapangyarihan, siya ang may gawa. Utang natin ang ating buhay. Wala tayong pagmamalaki dahil Kanya lahat ito. Kaya tayo magpakumbaba at uh, magbalik loob. Yan guys, tapos na tayo. Uh, kalahating plastic po kasi ito. Ayan. Balik na natin yung dahon kasi itatapon na yan. Ganyan, oh. So, ang dami guys ng ano, ng nagawa natin. Hindi naman siya napuno yung ating lagayan ha. Yan. Pag uwi ni Mister, tapos na yung ginagawa ko. At may nagawa ako. Ayan, pag may cancer ka, dahan-dahan. Huwag kang yung upo-upo lang, higa-higa. Isipin mo yung sakit mo. Kailangan tumayo ka, gumising ka, mag-relax-relax, gawin mo yung dapat, mag-exercise. Kung kaya magsumba, magsumba. Yung ginagawa ko guys. Ito guys, ang kalbo. Walang buhok na. Ayan o guys, yun, ito, yan. Para siyang sili, no, kung tingnan natin. Tapos yung nagawa natin guys, ay ipapakita ko sa inyo. Yan, ito lang, yan. Yan lang yun. Pero marami na yan guys. Ilang kainan na yan. Napakadami na yan. Kasi dalawa lang kami. Hindi naman kami marami kumain. Tapos guys, sa, sa ano, sa cancer ay unti-unti lang din. And then, uh, pero puro proteina, puro prutas, puro gulay, and then anti-cancer. Mag-research kayo, mag-ano, tanong kayo sa doktor o what. Maraming pagkakataon, maraming ano, dahilan, maraming uh, hanap sa paghahanap kung hinahanap ang solusyon sa problema. Yun, laban lang guys, huwag pabayaan ang sarili, lagi manalangin, at saka magsisimba, at saka yun, laging mag-request sa mga pastor ng mga prayers para tulungan tayo na gumaling dahil hindi natin kaya na lumaban na mag-isa lang. Kailangan maraming manalangin sa atin para sa ganun ay dinig na dinig ni Lord talaga. Thank you guys sa panood. Like and share, comment. Sana nagustuhan niyo yung payo ko at sa videong ito. Click the bell guys kung bago ka lang sa aking upload sa aking channel.
Love, love guys. God bless you. I love you all. Ingat po lagi. Salamat po. Bye-bye.